Nagsimula ang lahat noong tayo'y nagkwentuhan, hanggang ang kwentuhan naging asaran, asaran na nauwi sa seryosohan, at sa hindi inaasahan ako'y may naramdaman, puso ko sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Hindi maiisip kung bakit ako sa'yo'y nahulog. Kapag kasama ka puso ko'y mabilis ang kalabog. Iniisip paano masasabi ang aking nararamdaman, kung sa umpisa pa lang alam ko na, ako ay talo na. Ngunit kahit alam ko na, hindi ko mapigilan itong nadarama. Kahit sabi ng utak ko tama na, mukha ka ng tanga. Pinili pa rin ang puso na magdikta, kasi mahal na nga kita, sinusunod ko nga ang puso ko. Pero lintik! Sakit lang ang natatamo, mahal kita pero siya ang mahal mo. Nandito ako pero siya ang nakikita mo. Tanong, nasaan ako? Nasaan nga ba ako? Sa mundo mo, nasaan ako? Sa puso mo, siguro wala na ngang espasyo. Itigil na lang ang damdaming ito, siya na kasi ang nakaakupa sa puso mo. Sa paglayo ko, sana maisip mo na nabalewala mo yung babaeng nagpapakatotoo, yung hindi na iniisip ang halaga. Dahil sa pagmamahal sa'yo, yung kumapit sa pag-asang magugustuhan mo din ako, pero yun pala magsisilbi kang aral, para matuto ako. Kaya dito ko wawakasan ito, hihintayin ang tamang tao. Iyong ako ang kahinaan, at ituturing na kamahalan, tunay na mamahalin at aalagan, at ako'y ihaharap sa altar nang walang alintana sa aming pagmamahalan.